Hello mga katinders! Good evening! So, nag-undertime ako sa store kasi bumili ako, may binili ako. So, nabili ko na yung itong phone. Ayan. Ito yung gamit ko ngayon kasi 'di ba malabo na yung isang phone ko at tinapon ko. <laughs> Tinapon. So, ito yung mura lang naman to. Pang vlog-vlog ko lang. YO2T. Ito daw yung latest. Actually, yung hinanap ko ay YO2A. So, ang meron itong T. So, nasa 3999 lang ito. 3999. Ayan. So, yung nasa budget ko ay 5K. So, meron akong <laughs> natirang 1K pang kain-kain namin. Pangbili nitong pang take out. Ayan, Greenwich. No, sana all. Nag-relax si Mommy Tind's ng Saturday. Tagal ako nag-open kanina, mga 9:30 na yon AM. Tapos nag-close ako ng 3:30. So, gumora ako dito sa mall na malapit lang sa amin. Kaya binili ko to. Ayan. So, katas ng sari-sari store, mga katinders. So, bukas, meron pa pala akong si-share. Isa ring katas ng sari-sari store. Bumili ako ng mga, yung sa Unisilver lang. Ito. So, yung isa, hanapin ko pa yung may kwintas at meron yung, nawala yung isang earrings ko na ang cute talaga mga katinder. So, bukas ko isi-share sa inyo pagising ko umaga. Kasi kararating lang namin, so kailangan ko na mag-rest at marami pa akong gagawin bukas. No? Household chores na naman si Mommy Tind's bukas. So, hindi imposible kapag may tindahan na nakakabili ka ng phone. Okay? So, yun lang yung vlog.